May sakit na naman siya, guys. Yan, nagmumurit na naman. Ewan ko. Nag-start na naman siya ng kanyang sakit noong, kailan ba yun? Friday? Thursday night. Yan, Thursday night. Nag-start na naman. Sige na, kain na, kain na. Kain na, sige na. Kain na, ano? Ay, para lalakas, oh. Hindi, malamig. Oo, oo. Oo, hugasan natin. Pinakain ko lang sa kanya is, ano, oatmeal lang para magaan sa kanyang tiyan. So, napansin ko lang, guys, ano, nung January, halos every week, every week siya talaga nagkasakit. So around nasa four times, five times yata last January na may sakit siya. So, this month, ngayon pa lang naman. So, siguro naiisip ko na kailangan talagang ano muna kami siguro, guys, magbakasyon para maiba-iba naman yung environment niya. And then, para ganun na rin, mapukusan ko na rin siya, no? Kahit 1 month lang. Usually, yun lang naman talaga ang pwede namin kuhanin kapag ka nagbabakasyon. So, nag-decide, yun na talaga ang plano ko na soon magbabakasyon kami. So, hinihintay lang namin matapos ang Ramadan at saka yung Eid. Then, go na kami. Tagal na rin kasi na hindi siya nauwi ng Pilipinas, no, since ang last na uwi namin kasi, ano eh, 2017. So, twice pa lang yata, twice pa lang siya nakauwi ng Pilipinas.
So, almost 6 years na hindi yan nakauwi. Nakauwi ako siguro twice after ng pandemic. Kauwi ako ng twice, hindi siya kasama. And some reason lang kasi. So, hindi siya nakasama. At saka that time, medyo, alam niyo na, niiwas ko siya sa mga, ano, that time dahil kasagsagan pa ng mga pandemic. No, may mga ano pa ng pandemic. So, mahigpit ang requirements. And since ganito nga nasakitin siya, hindi ako nag-attempt. Hindi ako nag-attempt na, although nagplano na ako, meron pa nga yung time na nakabili na ako ng ticket, guys. Nakabili na ako ng kanyang ticket. Tapos, napagdesisyonan namin ng, ano, napagdesisyonan namin dito, like nung kapatid ko, saka yung anak ko, and then yung si tatay na nag-aalaga sa kanya, napagdesisyonan namin na huwag na nga lang dalhin dahil, alam mo na, syempre, kahit ako, kinakabahan ako, baka hindi ko na baka maghigpit nga doon sa atin, eh, hanapan na kung ano-ano mga documents or whatever na, ano, dahil hindi ko to pinabakunahan ng mga, ano, hindi ko pinabaksinan to, guys, never ko pinabaksin nga. Kasi nakakatakot eh. Saka sa sitwasyon niya, di ba? So, hindi ako nag-volunteer na anuhan siya. And then, yun nga, hindi naman ako masyadong hindi ako nag-alala, guys, nung mga umuwi ako nung mga time na yun dahil yung nag-aalaga sa kanya si tatay is maaasahan kasi tinuring na niya talaga itong tunay na anak. No, so, nung nauwi nga ng Pilipinas, halos gusto pang isama eh. <laughs> Yan, ganito. Ito na naman kami sa part na ganito. Ang hirap. Kagabi, ilang ano daw, two night na ako wala na namang tulog. Pumapasok, walang tulog. Eh, kagandahan lang kagabi. Hindi siya masyadong ano, medyo okay naman kagabi. So, nakatulog naman ako kahit na konti. Tapos day off naman ngayon, so okay lang. Akala ko nga eh, okay na okay na. Pwede na sanang ilabas kanina kasi nagplano kami kaninang mamasyal. Ano yan, maipasyal ko raw, mailabas ko. Ano, hindi pa rin siya okay. Nag-start na naman kasi yung ano niya na yan, ng Thursday night dahil nagbago na naman ang climate, no? Ano na naman, siguro parating na yung Ano, yung tag-init. So, nag-change weather. Tapos, umulan siya kahapon. Kaya, yan. Yan yung kanyang, ano, meron siyang bad weather reaction, no? Allergic reaction. Yan. Nakakapagod din, guys. Talaga, alam niyo yun, kinakaya ko na lang yung sitwasyon na ganito. Kasi hindi ko naman pwede pabayaan. Siyempre, anak natin yan eh. Ang hirap. Ang hirap, guys, ng nanay ka na, tatay ka pa, nag-same time nagtatrabaho ka pa. Wala. Kinakaya na lang. Kaso minsan ang katawan bumibigay din. So, need din natin ng pahinga. Yan na lang. Kailangan talagang bakasyon. Matinding bakasyonan. Para makapahinga naman tayo. Gagasgas na naman, anak, yung ano mo. Uy, oh. Huwag naman, ah. Magsusugat na naman, oh. Sige na, huwag na. Hindi na, hindi na. Eh, yan, oh. Tignan mo, magsusugat na naman ang iyong kamay. Konti lang ito. Konti lang itong pinakain ko, guys. Konti lang. Para malamnan lang yung kanyang tiyan at nang, ano, nakatulog. Eh, gina. Konti lang ito, anak ko. Pinutulan ko na nga ng kuko kasi yung pagkalmot-kalmot niyang ganon, nasusugatan na naman yung kanyang batok. Wag na. Ano na. Wag na iyak. Dali na, ah. Kain na, ah, para ano. Malagyan ng ano yung tiyan. Sige na, anak. Ay, hindi na nahiya, oh. Pinapanood ka nila. Sige na. Am, am. At nang ikay makatulog na, ah. Bakit pa? Lagyan ko siya ng honey. Kasi yung kanyang lalamunan din, no, ano, nirereklamo niya masakit yung kanyang lalamunan. Sabi na, baby ko. Hindi na, baby ko. Hindi na. Yung taba niya na ko na, alin dito? Oo. Dito, oh.
Yung taba niya na pinaghirapan namin. How many kilos na yung na-achieve niya? Nasa 25 kilos na. Ngayon, bumaba na naman ng almost, ano na naman guys, nasa 20.5 na naman siya. Minsan nag to 21, ganun. So, ang laki na naman ng ipinayat. Ang laki na naman ng ipinayat. Yes po. Halika na. Dito ka sa tabi ko. Ano po gusto? Kain na ito. Okay, good. Good daw. Good daw nung itinabi ko siya sa akin. Oh, sige na, anak ko. Sarap. Huwag na magkamot. Ang hirap pigilin yung kanyang, ano na to guys, yung pagkakamot niya sa ano, dahil the more napipigilan ko siya, the more na magwawala. Sige. Ay, masakit. Ganito, ma. Oo. Sige lang, sige lang. Kain lang ng konti, anak. Hindi naman ito mabigat sa katawan. Ay, sa tiyan. Sige. Mamaya tutulog na, ha? Hihilutin kita uli mamaya, ano? Hihilutin na kita, ha? Hilot, okay?
Ang sakay talaga.
<laughs> Maghihilot muna ako, guys. Dalawa yung pasyente kong hihilutin ngayon. Etong matanda at saka yung bata mamaya. Yan.
Eh.
Masasakit ang mga katawan. Lahat kami dito.
Ah.
Puro masasakit ang mga katawan.
Ay. Ay, ay. Ay, oh.
Ay, tumutunog.
Ayun na, ayan na, ano ko, ano, naka-up kagabi.
Ayun. Oo.
Bumali, eh, parang buto eh.
Sobra ang ano niya.
Oh? Lagyan mo kaya ng langis para hindi masakit yung kamay mo.
Hindi naman masakit ang kamay ko.
Ay, ay.
Ito na yung usually sakit dito, guys. Sa ibang bansa. Sakit ng katawan. Pag wala kang kasama, wala.
Wala. Tiis ang sakit.
Wala kang maaasahan.
Huh. Ah.
Ah, tama na. I-close mo na yan, ah. Close na. Ikaw naman mamaya hihilutin ko.
Diyan, wala dyan.
Wala dito.
Wala.
Alam niyo guys, ano, kami ang lalakas ng mga katawan namin. Pero simula nung, ano, nung hindi, ang ano namin, simula nung kami mga maturukan, ito na yung mga ano, dami, unti-unti na naglalabasan yung mga hindi namin malaman eh. Ako nga lang eh. Madalas masakit ang tuhod ko. Itong ganito ko, ang sakit kaya lagi. Tapos likod, balakang, ewan.
Wala man tagahilot. Kasi ang tagahilot ko na to, masakit din ang katawan. Di, ang lagay, maghihilutan kaming dalawa. <laughs> Anong silbi? Di ba wala? <laughs> Hihilutin ko siya, tapos hihilutin din niya ako. Eh, di wala din.
Lumalagotok eh.
Oo. Dito ang meron, oh.
Oo. Oh. Ang tindi niyan. Diyan na masakit na masakit.
Dito sa kabila wala.
Wala, wala dyan. Ay.
Wala siya rito eh.
Wala dyan.
Wala din dito sa balikat mo na dati, di ba dito lagi? Manang taba mo na. <laughs>
Taba ko na nga eh.
Yung batok mo, hindi na makita, oh. Laman na yung nandun. Dito ang ano, dapat pumantay ka eh.
Ay.
Oh, ayun oh.
Ay.
Di pa natatanggal.
Ay.
Kaya dito kailangan at least meron kang kaibigan o kasama sa bahay na madadaingan mo. Pag nagsosolo ka, wala. Nga nga, tiis ka. Oh, ayun pa. Saan ang galing yun?
Lumalagotok dyan eh. Ewan ko.
Inaano ko na yun eh.
Diyan ang masakit. Oh.
Bakit?
Oh.
Oh.
Ay.
Ayun. Ba't umaakyat?
Ay. Sakit. Ay. Ay.
Ba't di nawawala?
Ewan. Ayan oh. Ayan, yan, yan. Ay.
Yung kapatid ko naman, pagka nagpahilot ka doon, wag na. Wag, <laughs> hindi na pangarapin magpahilot doon. Total, hindi ka na makakatayo yun pag yun ang nanghilot sa'yo. Lasog-lasog ang buto-buto mo, ang lakas. Imbis na mawala yung sakit ng katawan mo, madadagdagan. Ala, ang dami. Hindi nawawala. Saan nanggagaling?
Diyan nga mas... Ewan ko. Diyan lang naman eh. Dito sa kabila wala. Ay.
Diba may inaangat ko dito eh. Dumadami siya doon.
Oh.
Mm.
Oh.
Mm.
Suka ka? Susuka ka? Ah?
Kumain siya.
Ah?
Bigyan mo, bigyan mo.
Kumain ng ano, huwag kang gagalaw. Kumain ng oatmeal.
Mm.
Oo.
Tumayo ka raw.
Oh, stop mo muna. Oh, opo, opo. Mm-mm. Ito naman ang hihilutin ko ngayon. Ah. Ay, ano mo anak na ganyan? Anak. Yeah. Yeah. Mm. Ayusin mo. Ay, nako. Hilot ng hilot ng hilot. Huwag ka malikot. Ano? Natapos ko na yung matanda, ito naman ngayon. Ang laki ng ipinayat, sobra. Kitang-kita sa muka. Yung magdamag na walang tulog, isang gabi lang, magdamag walang tulog, grabe. Humpak na yung dito niya, guys. Wala na. Sumobra na ng payat. Ay. Wala na ang kanyang taba. Sumobra ang payat. Ay, yung ano, tagiliran. Sinisipon pa. Saan na to? Huwag ka na magkamot ng ano ah.
Ayan, oh.
Sa bintana.
Ay, saan? Kahit hindi bintana.
Yun ang ano yung sinabi niya eh. Ayan, dyan lang, oo.
Lagyan mo ng ano?
Himalaya.
Himalayan salt?
Mm. Yun na napanood ko sa TV. Ay, sa YouTube.
Oo.
Ayun ang sabi niya. Ay, ano daw. Ganun nga. Para yung virus diyan mapunta. Ano nyo? Ay, apo, ginoo ko. Mahirap ang may sakit.
Lagi naman na nagkakasakit. Sobra naman. January, halos puro sakit na.
Oo nga, ano, sakto, New Year.
Kaya ayaw na ayaw kong mag-ano ng New Year ka eh. Di ba, pansin mo manang, yung mga nakakaraang taon, pagka wala siyang ano, halos isang taon, wala din siyang ano, no?
Wala.
Meron man siguro mabibilang, di ba?
Oo.
Pero pag naanuhan ng unang araw ng ano, or papasok na.
Talagang eksakto eh.
Oo.
Papasok ng New Year. New Year na ano, ngayon magpuputukan.
31. Oo, magpuputukan.
Putukan na. Doon na nagsimula.
31.
Grabe si Totoy.
Wala na ang kagapuhan. Payat na payat na. Tayo, anak. Tayo ka na. Tayo. Yeah. Ay, nako, ang baby damulag ko. Para maano yung ano. Hindi pa yan. Mag-ano pa yun pag nag-change weather na talaga. Diyan na yung ano, baka last na ulan na yun eh, no?
Hmm?
Baka last na ulan na yun.
Baka nga.
Tapos ano na, wala, matindi na ang init eh.
Baka last na yun eh.
Makalas na.
Wow, na may nakita na naman ako, tinapa. Mag-steam ng tinapa at saka bangus.
Sa Pilipinas mo na lang yan gawin, manang.
Oo nga, bibili ako ng mga ano no, tapos mag-steam ka. Yung kusot.
Oo. Oo, kusot.
Ay, tinda ng tinapa. Ang mahal kaya ng tinapa sa atin.
Eh, mahal naman ang isda.
Yung apat na piraso daw, 20 pesos at 25 pesos.
Mm.
Yung ang ilang piraso.
Ay, ganun nga ang gawin ko.
So, hinilot kita.
Mm.
Hinilot ko si Tutoy.
Mm.
Sino manghihilot sa akin?
<laughs>
<laughs> Yan ang problema. <laughs> Walang mga hilot sa akin.
Ayun, oh, sarap po. Yung ginagawa.
Wala akong tagahilot.
Ah, alam mo yung ginawa natin tinapa na ano, yung pina-smoke natin noon, yung ano pangalan noon na isda?
Tamban?
Tamban. Ang sarap, no?
Mm-mm.
Tamban.
Ang nakakapagpasarap kasi doon yung pagkausok niya eh. Ah, sige na anak ko.
Oo.
Higa.
Eh, wala na tayong pagkuhanan ng kusot eh.
Go there. Doon.
Wala na yung gumagawa ng kusot.
Enough na. Doon. Okay. Mm.
Ay, laki na nawala.
Dali na. Nalaglag na. Nalaglag na yung kanyang mga painting. Wala na. Mahina yung pagkakasabitan natin. Bibili tayo doon. Bibili. Okay? Ganyan. Okay? Ah, dalawa lang? Oh, sige.
Wala na kayong ano, wala na kayong itik. Ano ba yun? Duck?
Wala na nga na. Okay, apat, apat.
Malakas kumain?
Hindi naman kaso wala talaga mag-aasikaso man.
Walang mag-aasikas.
Saka mabaho kasi sa paligid kapag ka ganun.
Sabagay.
Kailangan talaga may ano sila.
Doon sa bukid namin, ay sa bundok.
Sa bundok. Ako naman doon sa Tumana pagka ano, is in case. Magkubo kami ni Tutoy doon.
Yun, mas maganda.
Kukubo kami ni Tutoy. Doon na lang kami titira.